So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, maglalagay or maglalatag na ako ng steel deck. So as of now, speaking of steel deck, kailangan natin yung maraming kahoy na pang propping or pang tuko. So ngayon ay isi-share ko lang sa inyo kung ano ang mga strategy or mga diskarte ko para makakasave tayo sa mga kahoy na gagamitin natin pang propping or pang tuko sa slab or sa steel deck man na magiging braces dito sa ilalim ng steel deck or sa ilalim ng slab o plywood. So ngayon, nakita nyo itong mga beam ko. Itong mga beam ko is naka-dowel ito. Yung purpose sa dowel is para dun ko ikakabit or dun ko i-attach yung mga kahoy na gagamitin ko para makakasave tayo. So as of now ay ipapakita ko muna sa inyo yung mga dowel na ginawa ko. Saka ko na i-explain sa inyo. So okay, no, nakita nyo yung mga dowel na ikinabit ko sa mga uh, beam na inilagay ko. So okay, no, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagamitin yung mga dowel na inilagay ko sa beam. So ganito lang mga ka-idol kung paano ko inilagay yung mga kahoy para makakasave tayo sa mga kahoy na gagamitin natin. So okay, no, napakadali yung diskarte or strategy ginawa ko na gaya nito. Isinabit ko lang or ipinatong ko lang yung mga kahoy. So yung kulang na lang para lalong matibay yung mga braces dito, yung mga propping or mga tuko dito. So hindi na tayo masyadong gumamit ng maraming kahoy or hindi na tayo magraraning pa ng mga kahoy. So gaya nito, nakita nyo to. Sa paggawa ko ng beam is tatlong kahoy lang yung ginamit ko. Dito sa gilid ay hindi na ako gumamit ng kahoy kasi naka-dowel na. And then may dowel din. So gaya dito sa ginawa ko, yung gagamitin kong kahoy is dito na lang.
Yung tuko o yung propping para lalong matibay yung steel deck na ipapatong natin. So ngayon ay i-continue ko yung mga paggawa ko ng mga propping para sa steel deck. So okay no, tapos ko nang nailagay yung temporary muna na mga braces. Itong temporary na braces is pang final na ito. So yung kulang na lang dito is yung mga another na mga propping or mga tuko. So as of now ay ikakabit or i-install na namin or ilalatag na namin yung steel deck sa itaas.
So okay no, tapos ko nang nailatag or na-install yung steel deck para sa two stories ng aking bahay. So sa pag-install ko or sa pagkakabit ko ng steel deck dito is kailangan talaga na may helper tayo. Gaya nito is kumuha ako ng isang helper na uh, tumulong sa akin na magbuhat o pasakay yung steel deck, sapagkat kapag ka ako lang mag-isa is hindi ko makayanan yung bigat ng steel deck. So ito, kumuha ako ng isang helper. So as of now ay tapos ko nang nailatag or nailagay yung steel deck. So yung kulang na lang dito is yung mga paglalatag ng mga bakal.